Ayan, good morning mga boss. Meron tayong Smash one fifteen. Ayan. Smash one fifteen. Tampuhin, ta, ah, tampuhin. Tampuhin nga. Medyo may palaman na ng konti ito. Medyo may lakas na. Naka-upgrade na ang makina. Upgrade na rin ang karburador, mga boss. Eh, magkakabit na naman tayo ng powermax. Ito, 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 no limit. Ayan, powermax. Ano, magpapalit siya ng C D I. Ang C D I niya ay uh, shower, shower ito. Ito po yung Smash na ano, eight pin. Walo yung kanyang wire. Ano po, pero apat lang kukunin natin dyan. Hindi natin puputulin yung kanyang original na socket. Baka makabili siya ng mas ano. Basta itong ano, may socket na tayong nilagay na pang powermax, mga boss.
Hey!
Yan na. Ito may ari, oh, shout out.
Hey, shout out sa mga kupal dyan.
Yan na. Yan na. <laughs> Shout out sa mga kupal. Ayan, lalagyan din niya na ano. Lalagyan ng uh, ventilation. Pwede bubutasan to. Saka yung cover, yung cover, bubutasan para less nga naman ang init. Ah, mga boss. Medyo mahilig-hilig din sa karera to eh. Talagang pinantatakbo to mga boss. Naka plus two, plus three, swing arm. Ayan, watch out. Yan, back to the video tayo mga mga boss. Ito ho.
Dahil ito, oh, may pigil yan eh.
Ang ating uh, eight pin ng Smash ay merong pitong wire.
May pigil, oh.
Ito lang pong kukunin natin dyan. Black na may white, kulay orange, uh, blue na may stripe na yellow.
Ah, yung ganyan.
Manipis, dalawa pong blue na may yellow dyan. Kukunin nyo lang yung mas maliit. Hindi yung ito, itong isa, huwag po itong malaki.
Halata nga lang, daw, at may ganto.
Yan. Tapos isang uh, white na may blue. Yan. Yan, ito mga boss, oh. Itong white na may blue, ito ay papuntang ignition coil. Ito ang pulser line natin, yung blue na may ano, yellow. Tapos itong orange ay power. Ito yung negative, itong black. Black na may puti. Yan. <clears throat> Kakabit na natin mga boss. Paul, pawak Paul. Yan. Hindi natin pinutol yung kanyang sakit. Yan, nakaharap po sa atin ng, ano, ang powermax ng C D I. Itabi na natin, hindi kailangan ano. Ito lang kailangan natin dyan. Sa powermax natin, ito ay negative. Negative. Tapos pulser. Uh, positive. Ito ang papuntang ignition coil. Yan. Yan po ang ating kailangan. Unahin muna natin itong negative. Ito po. Yan, ito, ito negative po. Itap po natin ito dito sa itim na may puti.
Mamaya natin sa boss, ano, lalagyan ng tape. Ayan. Tapos ito ang ating power ay ito. Ayan. twelve volts. Itong sa dulo, ito po sa dulong ito ay papuntang pulser. Itong pulser lang natin, itong blue na may yellow. Yung manipis po, yung maliit hong wire. Huwag po niyong puputulin mga boss yung wire at baka madali tayo ng customer. Sigurado, madadali tayo pag uh, meron kasing metikuloso, ayaw magpaputol ng wire. Pag balik ka naman sa stock, edi nandyan pa rin siya. Ito, papuntang coil, ito yung tira. Tapos mayroon boss yung kwan, tanggalin na natin yung wire, baka mag-grounded pa. Madami-dami na tayo nakabitan ng mga ganito boss. Halos baka hindi lang sa sampung smash na, nakabitan natin itong powermax. Ganyan po, pagka mag-D I Y kayo, ganyan lang. Ayan, yan lang po ang linya niyan. Mamaya testingin natin kasi may inaayos pa kami dito sa ano, sa kanyang pinakang breather para hindi masyadong uminit. Ayan mga boss, okay na. Naikabit na natin yung kanyang pinakang cooler. Ayan. Naikabit na, ano. Ayan po yung C D I. Yung talagang ating binibidyo kanina, ito. Ito, nandito na siya, nakapwesto na. Ah, recap, ulitin natin ha, ano mga boss. Ah, request ninyo. Yan, nakaharap po sa inyo yung ano, yung powermax, ano po, nakaharap. Ito pong nasa bukana na wire, pare, hawakan mo. Ito nasa bukana ay ignition coil. Yung nasa dulo niya ay
Isang lamang yung interest, dalawang
power, twelve volts sa kulay orange. Ayan.
Hindi ako lumawag kanina.
Itong gitna, black.
Maguhit lang.
Black na may puti, yung negative yan. Itong dulo, pulser.
Kakauti daw kay Reggie.
Pulser line po ito. Ah, mga boss, oh.
May huli kagabi.
Sound check. Ayan. Yan ang kargadong smash.
Mhm. Stuck lang.
<laughs>